Magandang hapon, uh, Kap.
Magandang hapon din po.
Ayan. Nagkaroon na po ba ng turnover ng mga kagamitan?
Nagkaroon na po, kanya lang po, hindi ko po alam kay tresurero ko po kung uh, ang nai-surrender lang po sa akin, ang alam ko po eh, isang urban, ay Nissan Urvan, isang kolong-kolong, ay dalawang kolong-kolong, at isa pong electric bike.
Ah, kamusta naman po mga running condition?
Ay, yung ano po ang running condition, yung Nissan Urvan po, medyo ano na po, hindi na po gaanong running condition.
Ah, langis kaya o
Napabayaan po sa ano, sa nabutas po yung bubong na kasi napabayaan po, hindi po naililim.
ah, yung bubong, butas.
Apo, apo.
Pero yung makina naman, okay naman po.
Okay naman po, kanya lang mahirap po start na.
Mahirap na start. So, kinakailangan pa ang uh, kondisyon, no?
Apo. Apo, kailangan, kailangan po.
Gagastusan pa. Ayan.
Gagastusan po talaga ng malaki kasi wala na po eh.
Mm-hmm. Ayun pong mga papeles po nyo, kompleto naman.
Kompleto naman daw po, pero hindi po ata na-rehistro kahit isang taon.
Ah, walang rehistro.
Wala po. Kahit sa motor, kahit nasa ano, wala po, hindi po narehistro kahit isang taon.
Oh, yung kolong-kolong po, hindi rin ho rehistrado.
Hindi pa rin po narehistro lahat. Opo.
Pero yung dalawang kolong-kolong, running condition.
Running condition po.
Ayun pong e-bike.
Running condition din po.
Ah, so yung lamang uh, Nissan Urvan.
Nissan Urvan. Opo.
Ayan. So yung pa lamang po yung alam yung uh, nine turnover o meron pang iba?
Ang alam ko po ata, hindi ko po kasi sigurado kung andun pa yung computer po, hindi ko pa po nakita eh.
Ah, hindi pa.
Opo.
Ayan.
Marami pa pong hindi kasi ano, kasi sabi ko si ni Tresurero, parang meron pa silang iti-turn over po, kanya lang hindi pa sila nag-aano ng tresurero ko.
So hindi pa natatapos.
Opo.
Kaya sa susunod na mga araw, inaasahan nyo pa yung pag-turnover na ibang mga gamit.
Sana po, maasahan po sana namin sa kanila para maganda naman po yung ano namin, eh.
Opo. Oo.
Hindi naman namin po pababayaan lahat ng iti-turn over na, alagaan po nga sana namin lahat eh.
Opo.
Kanya lang, kung siraman po sana, pwede po na sana nila ibalik kasi nandun po sa ano ng ating ano yun eh, nasa inventory po natin yun eh.
Oh, kahit sira, no, ibalik po.
Apo.
Para mapagawa.
Apo.
Oo. Sa mga barangay, eh, may mga grass cutter. Dito ba may nakikita kayo ng grass cutter na ginagamit ng barangay?
May grass cutter din po, kanya lang po sira.
Sira.
Apo.
Ayun. Na-turn over na yon?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Apo.
Ayun. Opo. Eh, ang mga monoblock chairs. Meron ba monoblock chairs doon sa barangay?
May meron po ata kanya kakunti, wala na po atang ano. Pero yung marami po kami, yung ano sa senior citizen na lang po yung ginagamit namin.
Ah, ginagamit. May, meron naman dyan. So,
Meron po, pero sa senior na po yun sa kanila, hiniram lang po namin.
ah, uh, yung donation ni Congresswoman na uh, Ging Suansing, nakakuha ba ang barangay noon? Yung kulay violet?
Meron po ata, kanya lang, ewan ko kung nasaan po napunta. Kung hindi ko pa po, opo,
Hindi, wala kang nakikita doon sa... Eh, yung kay Governor Malay, kulay asul, dilaw.
wala po. Wala.
Wala po.
Wala po.
Ayan, walkie-talkie.
Hindi pa po nila na-surrender.
Hindi pa na-surrender.
Apo.
Oh. Meron po yung bawat barangay. Ano po?
Meron po.
Ayan, hindi pa rin na-surrender.
Tsaka, ano pa ata, hindi pa nila na-surrender yung mga, hindi ko pa kasi sa, sigurado po kasi kasi nasa tresorero ko po yung listahan nung ano eh, nung nas, nag ano po kami sa ano, sa accounting po.
Opo, ayan. Mm-mm. Ayun. Okay, o, sige po, baka meron po kayo nais sabihin sa ating, uh, sa inyong mga kabarangay.
Eh, ang ibig ko lang po sana sabihin sa kanila, sa mga kabarangay ko, ipakihintay na lang po at kukunin din po siguro namin lahat ng uh, hindi po nila na isusurrender sa amin. At uh, at pasensya na po kasi hindi ko pa po gaanong maharap at marami po akong na ginagawa po sa bayan at saka alam nyo naman po at nangyari po sa aking nanay.
Opo.
Yun lang po. Salamat po.
Condolence po. Uh, uh, kailan po libing ni nanay?
Thank you po. Sa Thursday po.
Sa Thursday po.
Opo.
Ayan. Condolence po, Kap.
Thank you po.
Ayan. Salamat po.
Thank you po.